Kinabahan ako. Binigla ako na kailangan ko mag-undergo ng health check-up. Ito yung check-up na binibigay sa mga manggagawa dito sa Japan. I haven't had a health check. Bukod dun sa aking private kasi lahat naman tayo meron tayong mga diferensya, may mga maintenance tayo lagi. So bukod yung aking personal na pagpapa-ospital na lagi kong ginagawa sa, sa loob ng marami ng taon, siguro five years or seven years. Pero yung required na health check-up ng aming school, ngayon lang uli after four years. So medyo kinabahan ako kasi, you know, pag alam mo na meron kang health check-up at alam mo na yung resulta nito, ay otomatikong malalaman sa kumpanya pinagtatrabahuhan mo kasi magkakaroon sila ng kopya. Andun yung kaba na paano kung ano, paano kung I am not fit to work anymore? Kinabahan ako. At least kung alam ko, pwedeng gumawa ng ilang mga paraan. Kung alam ko may meron akong diferensya, makakagawa ko ng ibang paraan na pwedeng maging maganda yung kondisyon ko. Like, iwas muna ako sa matataba. Hindi muna ako iinom ng ganito. Fasting muna ako dito. Ititigil ko yung ganito ko. Kasi naka-schedule akong magpa-general check-up sa darating na buwan. Alam mo yun? So, talagang may kaba ako. Yun yung isang ano, scary moment ng isang manggagawa sa ibang bansa. Paano kung, paano kung hindi ko nabasa ng ayos yung mga ano, yung mga images na pinakita sa akin para masukat yung aking paningin? Merong papaganon, may papaganon, may papaganon, may papaganon. So ituturo nila yung image, sasabihin mo kung up or down or left or right. Paano kung ninety percent hindi ko na nakuha? Na yung hula ko sa limang pataas, ang sabi ko is right or down. Paano kung hindi ko narinig yung tatlo dun sa apat na tunog na ipinarinig nila sa akin? Habang meron akong headphone na ipepress ko yung isang bagay doon pag narinig ko yung sound. So on nila yung sound, press ko kung narinig ko. On nila yung sound. Paano kung hindi ko narinig? Hindi ko, syempre hindi ko ipipress yun. So sa apat na yun, yung tatlo hindi ko nasagot, hindi, hindi ko narinig. Paano yun? Tipa. Subingengot ako. Hindi maganda yung pan- paningin ko. Hindi normal ang pandinig ko. Tapos for example, hindi maganda yung x-ray ko. May kasamang x-ray eh. Tapos yung timbang ko. For example, super baba ng timbang ko. Sa laki ng katawan ko. O sa height ko. Diba? Bukod pa dun yung sa dugo. At saka yung sa heart condition. Kinabahan talaga ako. <laughs> Hindi na ako nakapagbihis. Imagine pagkatapos ng work.
Pinadiretso na agad ako doon. Tinawagan na agad nila yung ospital. Para sabihin darating yung isa nilang empleyado. Paano kung nag-negative ako? Pag-uusapan ako ng kumpanya. Pag-uusapan nila kung kailan ako dapat paalisin. Paano yung mga bayarin ko sa Pilipinas? Paano yung pamilyang sinusuportahan ko? Paano yung sarili ko mismo na sinusuportahan ko ng medicine? Ang daming apektado. Ang dami. Kinabahan talaga ako. <laughs> Buti pasado. <laughs> Hindi natin pwedeng sabihin din na, eh kung wala kang sakit, hindi ka dapat kabahan. Minsan ganun ang ating pananaw. Todo lang ang inom, todo lang ang yosi, todo lang ang puyat, todo lang ang kain ng matataba, todo lang ang kain ng whatever. Kasi nga feeling natin malakas tayo. Wala kasing record. At kaya nga walang record, hindi nga nagpapatingin kasi nga confident tayo na maganda yung katawan natin. Pero whether alam mong may kaunti kang diferensya o wala, nakakatakot pa rin. Kasi maaaring sa isang iglap, uuwi ka na lang ng Pilipinas. Kasi hindi ka pwedeng magtrabaho. Yun ang nakakatakot. Kaya sana, iisipin natin ang ating health. Iisipin natin ang ating katawan. Kasi ito yung ginagamit natin para makapaghanap buhay. Ito yung ating natitirang armas, yung ating natatanging kayamanan. Para maging maayos ang ating, hindi lang ang ating buhay, kundi ang buhay ng ating buong pamilya sa Pilipinas. Kaya dapat ay bukod sa ating mismong pagiging concern sa ating sariling katawan, dapat ipa-feel naman ng pamilya. Wag na ako because I could feel it. <laughs> Pero dun sa iba, sinasakop ko na yung iba na O F Ws. Na sana naman bigyan nyo sila ng ano, konting moral support. Na oo, pagtatawag, okay bang kalusugan mo? Kumusta naman ang ano mo? Ang puso mo? Okay ba yung mga pag-ihi mo? Di ba meron kang ganito dati o ganun ka dati? Hindi naman nagsasakit ang ulo mo. Yung pag-ebak mo, pag-ihi mo, di ba dati may ganito ka? Okay na ba ngayon? Ingat sa ganito, huwag kang kakain ng ganito. Dahan-dahan sa pagkain ng ganun. Huwag magpupuyat, huwag mag-aano, et cetera, et cetera, et cetera. Yung pag-aalala ng pamilya. Minsan hingi na lang ng hingi. Yun ang reklamo ng iba. Nakakalimutan ng mangumusta sa kalagayan niya. Kalimitang kumusta, yung ang kasunod nga is ano na. <laughs> Baka naman pwedeng. <laughs> Di ba? Ang pangalawang tulong ng pamilya sa Pilipinas, yung mag-ipon man lang ng konti sa pinapadala. Yung kusa. Kahit hindi sabihin ko, ay magtira naman kayo ng one five dyan, eh, pakisubi.
Yung ano na lang, yung tipong, uy, nakapagsabi na kami, may fifteen mil ka sa bangko. O nagtitira kami ng four hundred pesos or nine hundred pesos, kakapadala mo. Para meron ka naman pambili ng ano. Para naman maayos mo yung ganito mo. Di ba yung mga ganun? Yung O F W naman, todo bigay. ninety-nine percent todo bigay yan. Kasi pag nakapagbigay, ang sarap sa feeling. Tapos ang reklamo pa nga ng iba is yung parang wala pang contentment yung pinapadalhan. <laughs> Dati napapagkasya limang libo nung sama-sama sila. Ngayon nag-abroad na yung isa, wow, fifteen mil na. <laughs> fifteen mil na ang minimum. Bigla na lang ang daming kailangan. So, huwag tayong lumayo sa aspetong medikal. Basta ganun. Ito ay isang nakakatakot na karanasan sa mga manggagawa sa abroad, lalong-lalo na pa yung walang hindi na dumaan, yung hindi na dumaan sa mga medical check-up na kung ano-ano. Yung basta na-hire ka lang, tapos biglang darating yung ganito. Diba? So, lagi tayong magpalakas, mga manggagawang Pilipino saan man sa mundo, dahil ang kalusugan, ang karaniwang kayamanan natitira na lamang sa atin. Hindi ko sinasabing hindi ako nagiging pabaya mismo sa sarili kong katawan. Minsan nakakalimot din. Minsan natutukso tayo sa mga bagay na nakakasira sa ating katawan. Pero sa pangkalahatan, dapat nating isipin ang ating kalusugan. Para sa ekonomiya, kabayan. <laughs> Marami pong salamat sa inyong lahat.